Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Muli na namang nalubog sa baha ang maraming lugar sa bansa, partikular ang Metro Manila, matapos bumayo ang bagyong Carina at Habagat. Sa katunayan, kaagad na isinailalim sa state of calamity dahil sa matinding epekto ng baha ang Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna at iba pang bahagi ng bansa. Sa pinakahuling report ng N D R R M C, nasa halos apat na puna ang death toll dulot ng bagyong Carina at Habagat na nakaapekto sa halos dalawang milyong pamilya at bilyong-bilyong pisong halaga ng danyos sa infrastruktura at agrikultura. Kaugnay nito, lumutang ang mga panukalang pagkakaroon ng master plan para sa flood control, bagamat isinusulong na rin sa Senado ang investigasyon sa nangyaring matinding pagbaha lalo na nga sa Metro Manila. Sa panayam ng D W I Z, inihirit ni Senador Ramon Bong Revilla Junior, Chairman ng Senate Committee on Public Works, ang pagbuo ng Flood Management Master Plan. Sinigundahan din ni Senador Revilla ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kailangan ng repasuhin ang disenyo ng flood control projects, gayon din ang maayos na koordinasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
Simulat sapul, lagi na natin sinasabi na ang problema ay kulang tayo sa coordinated at unified approach.
Hmm.
Kailangan natin ng isang flood management master plan. Kailangan ng master plan para hindi papeche-peche ang gawa. Kasi pwedeng nagde-dredging ang D P W H pero hindi naman na-maintain ng M M D A ng mga kanal.
Oo. Mhm.
Pwede din yung pumping station. Hawak naman ng L G U pero barado naman yung discharge basins dahil sa basura.
Uh-huh.
So sayang yung efforts.
Hmm.
Kailangan talaga well-coordinated.
Hmm.
Kaya tama yung sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na kailangan i-review yung disenyo ng flood control projects.
Hmm.
Hindi po pwedeng sumasalungat sila sa isa't isa.
Mhm.
We really need a master plan.
Kaugnay nito, ipinabatid ni Senador Revilla ang investigasyon sa malawakang pagbaha, kaya't ipatatawag nila sa Senate hearing ang D P W H, M M D A, D E N R at D I L G.
Mhm.
Hindi tayo papayag na hindi natin maayos yung problema na yan.
Hmm.
Yan ang ating pupuntahan sa ating hearing on Tuesday. Although sabihin na natin na itong bumagsak na ulan sa atin, eh, mas matindi pa doon sa tubig na ibinagsak ng Ondoy.
Hmm. Ondoy.
Hindi ito ang dapat na maging basehan. Dapat kahit na ano pa yung dumating itong mga pag-ulan na to, kailangan laging handa tayo.
Hmm.
So ngayon, sisingilin natin sila.
Hmm.
Ipapatawag natin ang D P W H, M M D A, D E N R, kasama din dyan yung D I L G, yung mga naapektuhan ng baha. Siguraduhin natin na kung talagang may mga pagkukulang at pagkakamali dito, talagang pananagutin natin sila do. Dahil ang naapektuhan talaga yung tao.
Binigyan diin ng O C D Office of the Civil Defense ang kahalagahan ng pagbuo ng komprehensibong plano para masolusyonan ang problema ng pagbaha at kakulangan ng tubig sa bansa.
Ayon kay O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang naturang plano ay dapat na nakabatay sa siyensya at maaaring sumaklaw sa labing walong major river basins sa bansa. Kabilang dito ang pagkakaroon ng malalaking dam para sa flood control, levee system, irrigation canals, catch basins, relocation, landslide prevention, alarm systems and safety protocols at reforestation. Batay sa pinakabagong advisory ng PAGASA, ang bansa ay nasa La Nina alert status kung saan may seventy percent na tsansa na mabuo ito mula Agosto hanggang Oktubre at posibleng magpatuloy hanggang sa unang quarter ng twenty twenty-five. Samantala, nilinaw naman ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na nasa thirty percent pa lamang ang nakukumpletong completion ng Flood Management Master Plan sa Metro Manila. Sa panayam ng D W I Z, binigyan diin ng kalihim na kabilang sa pinagtutuunang pansin ng ahensya ang pagkukumpuni sa mga waterways o daluyan ng mga tubig.
Sa kasalukuyan, yung master plan uh, program for flood control for Metro Manila na sinagawa noon pa, hindi lang itong administrasyon na ito ay thirty percent pa lang po yung nagagawa.
Tiniyak naman ni Secretary Bonoan na gagawin nila ang lahat upang maipatupad ang nasabing plano.
So you can assure po that we will do the best that we can under the limited uh, limited time under this administration kasi uh, I think uh, we have uh, a few years more for a few years more, but I don't think uh, lahat-lahat naman ito may company.
Okey.
But uh, what matters is actually na maumpisa no natin ito para sakali uh, ma- ma-address natin lahat yung problema ng pagbaha sa Metro Manila po.
Nakikipagtulungan na rin anya sila sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila upang maiwasan ang matinding pagbaha.
Pinag-uusapan namin with the, the M M D A, actually itong mga components of the master plan na dapat nilang gawin din. Isagawa yung dapat maayos din yung drainage system in Metro Manila kasi lumang-luma na yan.
I see.
Uh, fifty, more than fifty years ago na yan, eh, hindi na ko yung naangkop sa kailangan drainage system sa, sa population at saka sa economic activities inside Metro Manila.
Mas nakikinig pa ang ibang bansa kaysa sa Pilipinas sa mga rekomendasyon ni architect at urban planner Felino Palafox Junior laban sa pagbaha. Ipinabatid ito mismo ni Architect Palafox sa gitna na rin ng mga isinusulong na pagbuo ng master plan para sa flood control matapos bahain ang malaking bahagi ng bansa kabilang ang Metro Manila dahil sa bagyong Carina at Habagat. Sinabi sa D W I Z ni Architect Palafox na noon pa ay naipaabot na niya sa gobyerno na mas titindi pa ang pagbaha lalo na nang matapos bumayo ang bagyong Ondoy. As
Maraming hindi ginawa mga recommendations nung mid-seventies.
Oo. Oo. Oo.
Tapos recommend ako nung during Ondoy. Ipinatawag sa Malacanang President Gloria.
Opo.
In-approve niya all our recommendations, iba, further study. Tapos may kontrata with the Belgian contractors to dredge Laguna Lake.
Hmm.
In fact, consultant ako nila.
Opo.
And unfortunately, Hindi, hindi sinunod, kinancel ng succeeding administration, mm. then Duterte administration, according to Secretary Dominguez, Finance under Duterte, nagbayad daw tayo ng almost one billion peso penalty sa hindi in-honor yung legitimate contract.
Ay.
Mm. And then, ang, ang dami kong rekomendasyon nun, like uh, dredge all rivers. Salamat sa San Miguel, drainage nila ng yung Pasig River, mm-hmm. they spent two billion pesos. Mm-hmm. Tullahan River, one billion pesos. Mm-hmm. Ang, ang haba kong ano ko nun, every time may disaster, <laughs> naglalagay ako ng rekomendasyon.
Kasabay nito, iginiit ni Architect Palafox ang puspusang pagpapatupad ng Philippine Development Plan.
Tinutulungan ko naman kasi yung Philippine Development Plan, I was hired by A D B to help the government.
Opo. Opo.
Eh, hanggang twenty twenty-eight lang. Ang Palafox, parang patriotic architecture na. Mm. We're doing a vision plan for Philippines twenty fifty, a first world country, a first world economy. And I think we should elect better leaders.
Mm.
Oo. Kasi ano, kung ang gobyerno parang corporation mm. o company, tayo mga taxpayers, investor tayo. Mm-hmm. Pag investor ka, you should have a return on investment. Mm-hmm. Return on investment, on investment natin, good infrastructure and good services.
Hindi na dapat hintayin pa ang isang bagyo o matinding buhos ng ulan bago pa maipatupad ng mga kinakailangang aktibidad kontra pagbaha. Apila ng SIYASAT sa mga kinauukulan lalo na sa national government. Gawin ang lahat para hindi na magtiis pa o maapektuhan ang mga Pilipino sa pagbaha dahil sadyang marami ng paghihirap ang dinadanas ni Juan de la Cruz. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channel, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa SIYASAT D W I Z Investigative Report.